Naisip niya na napakasarap para sa kanya na sumipsip ng enerhiya ng demonyo sa unang pagkakataon sa napakatagal na panahon, na para bang ubos na ang baterya niya. At gayon paman, ano ang ginagawa ng isang Dark Hound sa mundong ito? Akala niya sa Asgard lang umiiral ang mga ganitong nilalang. Buti na lang may mga halimaw na naglalaman din ng demonic energy sa Earth. Ngunit sa paghusga sa mga reaksyon ng tagapagturo, hindi mo sila madalas makita dito. Gayun din, walang binanggit na demonic energy sa panahon ng mga lektura sa panahon ng pagsasanay. Ang posibilidad ng Dark Hound na makamit ang interdimensional na paglalakbay ay zero. Tanging isang napakalakas na Dark Mage na tulad niya o isang priest na gumagamit ng divine powers ang may kakayahan sa ganoong bagay. Sa madaling salita, ang paglikha ng mga portal ay hindi magagamit sa lahat. Napagdesisyonan niya na gawa-gawa lang niya ito. Malamang, ito ay isang hindi mahalagang detalye. Nang masipsip ang enerhiya, hinanap niya ang katawan ng Hound dahil kailangan niya ito para sa kanyang ulat. At agad niya itong nahanap. Samantala, nagsimulang magising si Corporal Kim Hodgen. Maya-maya ay nakarinig siya ng mga boses na tumatawag sa kanya at bahagyang iminulat ang kanyang mga mata, nakita niya ang isang pulutong ng mga lalaki na nagsisiksikan sa harap niya. Agad siyang napatayo sa kanyang pagkaupo na may malakas na sigaw at nag-aalalang tinanong ang mga recruit, okay lang ba silang lahat? May nasugatan ba? Tumayo ang pangalawang instructor, nagtataka kung ano ang nangyari, at sinabi sa kanila ng mga lalaki na si Minjun ay nag-iisang nag-explore sa piitan. Laking gulat ng corporal nang marinig ito, at nang sabihin sa kanya ang lahat ng detalyado, sinimulan niyang inalog-alog ang kawawang lalaki sa mga balikat at napasigaw, ginawa ba talaga iyon ng tangang iyon? Kinakabahan siyang kumuyam ang kanyang mga ngipin at naisip, paano niya naiisip na humiwalay sa grupo sa isang mapanganib na sitwasyon. Dahil dito, karapat-dapat si Kim Mijan na paalisin sa training center. Pero may karapatan na ba siyang magsabi ng mga ganyan ngayon? Dapat niyang protektahan ang mga recruit, at siya mismo ay nahimatay. Dahil walang oras para sa ganoong pag-iisip, nagpasya siyang agarang sundan ang landas ni Kim Mijan, ngunit nakarating na siya. Ang isa sa mga recruit ay tumawag sa instructor at tuwang-tuwang itinuro ang direksyon. Lumabas si Mijan mula sa kadiliman, buhat-buhat ang bangkay ng isang aso sa kanyang likuran at nakangiting nagtanong, kumusta sila dito nang wala siya? Labis na nagulat ang mga instructor nang makita nila ang halimaw at napasigaw, anong aso? Kahit na iba ang itsura. Inihagis ni Mijan ang katawan sa harap nila at sinimulan nila itong suriin, nagtatanong, kung ganoon, dahil ba sa halimaw na ito kaya sila nawala ng malay? Nagulat ang isa sa mga recruit. Kaya, si Mijan mismo ang pumatay ng napakalaking halimaw, ngunit paano iyon posible? Bago iyon, ito ay isang bagay na maliit, hindi tulad ng Colossus na ito. May biglang tumunog, at lumingon si Mijan at nakita ang isang portal na bumukas. Ipinatong ng corporal ang kanyang kamay sa kanyang balikat at nagtatakang nagtanong, talaga ba na siya mismo ang humarap sa asong ito? Tumango lang siya na may kasamang ngiti bilang tugon, at sinabi niyang naiintindihan niya ang lahat.
Nilingon niya ang kanyang partner at inutusan itong pamunuan ang mga recruit palabas, at malapit na silang maabutan. Matapos hintayin na makaalis ang lahat, lumingon si Hajin kay Mijin at sinabing pagkalabas ng piitan, dapat niyang iulat ang lahat ng nangyari ng personal sa tinyente. Hinubad niya ang kanyang cap at bumantong hininga, sinabi sa kanya na huwag mag-iwan ng anumang mga detalye, kabilang ang kanilang kawalan ng kakayahan. Pagkatapos ng lahat, sila ay na-knockout, iniwan ang mga rookie sa kanilang sariling mga aparato. Wala silang dahilan. Nararapat silang ma-court martialed. Nagtapos ang lahat ng maayos, salamat lamang sa kanya, at pinahahalagahan niya ito. Awkward na napakamot ng ulo si Mijin at sinabing ikinahihiya siya. At agad na isinuot ng lalaki ang kanyang cap at sinabing ang isang tunay na lalaki ay dapat umamin sa kanyang mga pagkakamali. Oras na para bumalik sila. Pagkatapos noon, pumunta siya sa portal, bumubulong-bulong na hindi niya alam kung paano niya isusumbong ang kanyang pagkakamali sa kanyang mga nakatataas. Siguradong hindi siya matutulog ngayong gabi. Naisip ni Mijin na ang huling linggo ng pagsasanay ay may kaganapan. At nang malapit na siyang lumabas sa piitan, may lumabas na system window sa harapan niya na may mensahe na naayos na ang error. Hindi niya naintindihan kung anong kamalian ang pinag-uusapan at nagsimulang sampain at tawagin ang sistema ng lahat ng uri ng mga pangalan, na sinasabi na ito ay kasing tanga sa mundong ito. Bumungad sa harapan niya ang status window niya. Siya ang nagtatag ng Lumi Sister, ang pinakamahusay na kulto ng karakter. Ang kanyang lakas, liksi, at tibay ay 60, at ang kanyang lakas ng demonyo ay 10. Mayroon siyang isang E-rank na kasanayan, ang corruption. Nabigo siya na ito lang at nang makita ang kanyang titulo, nagalit siya at napasigaw. Ano ang ginagawa nito sa window ng kanyang status? Ang Lumi Sister, ang pinakamahusay na kulto ng karakter mula sa larong Dungeon Power Fighter. Dahil nakamit niya ang pinakamataas na resulta sa Dark Magic noong panahon niya sa Asgard, nilikha niya ang kultong ito bilang isang biro upang pawiin ang mga fanatic na sumusunod sa kanya saan man. Ngunit sa huli, dumami lamang ang mga fanatic. Mukhang nanghina siya ng husto. Ang kanyang mga estatistika ay mas masahol pa kaysa sa kanyang inaasahan. Nang matuklasan na ang lahat ng kanyang demonyong enerhiya ay nawala sa kanyang pagbabalik sa Earth, nagpasya siyang asahan ang iba pang hindi kasiya siyang mga sorpresa. Ngunit ito ay sobra. Sa hindi mabilang na mga kasanayan na kanyang pinagkadalubhasaan, isa na lang ang natitira sa kanya, at isang mahina na. Parang sakit ng tiyan ang epekto ng korupsyon. Iba ang mga bagay sa mga nobela tungkol sa mga Dark Mages. Nagsisimula na siyang makaramdam ng sakit. Hindi niya makakamit ang kanyang mga layunin sa ganitong paraan, ngunit nagawa niyang mag-level up hanggang max sa Asgard, kaya sa tingin niya ay magtatagumpay din siya rito. Ngayon, mayroon na siyang malinaw na layunin, agarang mabawi ang kanyang lakas upang iligtas ang kumpanya ng laro, na hindi gumagawa ng laro dahil sa mga pag-atake ng halimaw.
At ito ay isang napaka-achievable na gawain. Ito ay tiyak na mas mahusay kaysa sa mga araw sa Asgard na wala siyang pagpipilian kundi ang magtiis. Hintayin na lang siya ng mga developer. Sa araw na iyon, ang sentro ng pagsasanay ay lubos na nagkakagulo. Nagsara ang piitan sa panahon ng pagsasanay. Ang tinyente ay hindi nakapagbigay ng malinaw na utos, at ang rookie ay nag-iisang nag-alis ng ilang halimaw ng walang tulong, habang ang mga instructor ay agad na na-knockout. Dahil sa sunod-sunod na mga hindi inaasahang pangyayari, ang mga recruit na dapat ay bibigyan ng kanilang unang mga ranggo at pinalaya sa kapayapaan bago umalis ay napilitang umupo sa kanilang oras sa barracks. Napabuntong hininga ang isa sa mga recruit at sinabing sumpa sila. Bakit kailangan nilang pagdaanan ang lahat ng ito? Ito ay noong huling linggo ng pagsasanay. Ang isa pang lalaki ay nagsabi na hindi bababa sa pinayagang manood ng TV, kung hindi man ay walang ibang gagawin. Lumapit ang isa pang recruit sa lalaki na kasama sa team ni Minjun at tinanong kung totoo bang si Minjun ang pumatay sa asong iyon. Kinumpirma niya ito at nakangiting idinagdag na napakalaki ng hayop. Noong una, akala niya ay hindi ito aso, kundi baboy ramo. Ang isa pang lalaki ay nagtanong kung sa tingin niya ay maaari siyang maging sergeant sa loob ng 2 taon. Sagot niya na mahirap ang pagsusulit nila. Nabalitaan niyang karamihan sa kanila ay hindi nakakalagpas sa ranggong corporal sa pagtatapos ng kanilang serbisyo, at ang ilan ay nananatiling pribado. Samantala, dumating si Mijan sa opisina ng battalion commander at magalang na binati ito ng ngumiti at sinabihang dumaan. Ang tinyente, samantala, ay nakatayo sa malapit, na nagsilbi sa kanyang parusa. Sa wakas ay pinakawalan siya ni Sunbi, at pagkaalis niya, tumawa siya at tinanong si Mijan, ang taong namamahala sa pagsuri sa piitan ay nararapat sa parusa, hindi ba? Tuwang-tuwa siyang sumang-ayon at iminungkahi ng commander na bumaba siya sa negosyo. Tinawagan niya ito para sabihin sa kanya ang isang bagay. Nakuha niya ang pinakamataas na marka kaya nagkaroon siya ng proposisyon para sa kanya. Gusto niya bang marinig ito? Isang tagak sa mga manok. Ganyan nila ilarawan ang mga taong namumukod tangi sa karamihan. Nakangiting tumingin sa kanya si Sonbang at naisip niya na isa talaga siyang kakaibang lalaki. Siya ay maswerteng nabuhay upang makilala siya. Sino ang nakakaalam na ang tagak ay magiging isang tulad na kahit na ang mahuhusay na recruit ay magmumukhang isang kawan ng mga manok kung ihahambing. Malaki ang mawawala sa hukbo at bansa kung ipapadala siya sa regular na troops. Kapos sila sa mga lalaki. Nabalitaan daw niya na gusto niyang umakyat sa career ladder sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, ayon sa mga patakaran, hindi maaaring mag-apply ang mga pribado para sa promosyon sa unang taon ng serbisyo, ngunit sino ang nagsabing hindi siya makakagawa ng exception? Pasigaw niya na kapag pumayag siyang sumali sa hunting squad sa Chair 1, gagamitin niya ang ranggo ng kanyang commander at tutulungan siya.
Pagkatapos noon, tumawa siya at tumalon mula sa kanyang kinauupuan, sumisigaw na hindi na siya maghihintay doon ng isang buong taon. Ano ang naisip niya tungkol doon? Nanatiling tahimik si Mijan, at pagkatapos ng ilang segundong katahimikan, nakaramdam ng awkward ang komandante at naisip na marahil ay lumayo na siya. Hindi siya gaanong kadesperado. Ang pangako ng promosyon ay hindi magiging sapat dito. Samantala, iniisip ni Minjun ang tungkol sa Xuan 104th Division, ang Invulnerable Squad. Pinayuhan siya ng iba pang mga recruit na lumayo sa lugar na iyon kahit anong mangyari. Napakalamig doon. Patuloy na umuulan ng nyebe, kaya't may mga pag-anod ng nyebe sa lahat ng dako. Ngunit kung iyon ay hindi sapat, ang mga halimaw ay patuloy na lumilitaw ng wala saan, at ang mga bagong piitan ay patuloy na nagbubukas. Ang Xuan ay itinuturing na pinakamatinding lokasyon para sa mga mangangaso. Ngunit para sa kanya, ito ay perpekto. Kung tutuusin, wala talaga siyang pakialam kung saan siya magse-serve basta ma-promote lang siya. At kung gagawa sila ng exception para sa kanya, iyon ay magiging perpekto. Higit pa rito, si Xuan ay may napakaraming piitan, na kung ano mismo ang kailangan niya. Ang kanyang plano ay nangangailangan ng mabilis na pagsulong. Kung mas mataas ang ranggo, mas marami siyang pagpipilian sa kadaliang kumilos, at kahit na ang isang tanga ay makikita na ang pinakamabilis na paraan upang ma-promote ay sa pamamagitan ng paglilinis ng mga piitan. Sinabi niya sa commander na siya ay sumang-ayon, at ang commander, na nagbubuntong hininga sa inis, ay hiniling sa kanya na sabihin sa kanya kung saan niya gustong pumunta. Nang mapagtanto niya ang sinabi niya, nagtatakang tumingin siya sa kanya at hiniling na ulitin niya. Buong kumpiyansa ang sinabi ng Mijan na handa siyang pumunta sa Xuan. Dumating ang araw ng pag-alis at ang lahat ng mga pribado ay nakaupo sa mga minibus. Isang lalaki na naging napakalapit kay Mijan ang napaluha at hiniling sa kanya na kontakin siya pagdating niya sa Chuan. Tumugon siya sa pagsasabing sigurado siyang makakalimutan niya kaagad ang tungkol sa kanya pagdating at galit niyang isinigaw na hindi ito totoo. Pinagtawanan siya ni Mijan tapos pinahid ng lalaki ang luha niya at sinabing hindi siya makapaniwalang pupunta talaga siya doon. Ngunit gayunpaman, bakit siya nagboluntaryong maglingkod sa isang lugar kung saan ang lahat ay natatakot na mapunta? Nakangiting sagot niya na sadyang hindi niya maintindihan. Siya ay nagkaroon ng hindi kapani-paniwalang mga ambisyon sa buhay. Ni hindi nila maisip kung ano sila. Hiniling niya sa kanya na sabihin sa kanya ang kahit isang bagay tulad ng pagtaas ng maksimum na antas ng kasanayan ng 100. Sinagot niya ito na hindi totoo. Kakaabot lang niya ng 13 kahapon. Kaya hindi ganoon kahirap ang 100. Napansin niyang may pagtataka na siya ay baliw kung saan nagsimulang gumalaw ang minibus at tumingin siya sa bintana at kumaway sa kanya na nagsasabi sa kanya na siguraduhing tawagan siya. Kumaway din si Mijan sa kabamantong hininga at inisip na umalis na ang pinakamaingay at ngayon ay mag-isa na lang. Sa sandaling iyon ay narinig niya ang ingay ng mga gulong. Huminto ang truck sa harap niya. Pagkatapos ay lumabas si Sergeant First Class Kim Miji at lumapit sa kanya, tinanong kung matagal na ba niya itong hinihintay.
Hindi siya makalusot dahil sa snow. Nagpakilala siya at inisip kung medyo maaga pa para sa snowfall. Hindi pa nga taglamig. Pagkatapos noon, biglang tumalikod ang lalaki at sinabing lalabas na sila at umakyat na siya sa likod. Sa pagtingin sa kanya, naisip niya na siya ay talagang kakaiba. Pagkatapos nun, umakyat na siya sa likod. Nagsimula ng umandar ang truck at naisip niya na sa sandaling makarating sila sa base, magsisimula na ang kanyang buhay sundalo. Wala siyang pakialam sa malupit na pagsasanay at patuloy na pag-atake ng halimaw. Isa lang ang ikinabahala niya, ang initiation ritual. Ayaw niyang mapunta sa stupid situation gaya ng lahat ng mga programang iyon. Wala lang siyang pasensya para doon. Napabuntong hininga siya at naisip na kailangan lang niyang kumapit. Isang suntok lang sa mukha ng isang superior na opisyal ay sapat na para mapunta siya sa bilangguan ng militar. Maya-maya ay malapit na sila. Tumingin-tingin siya sa paligid at naisip niya na talagang may snow sa lahat ng dako. Matagumpay siyang nakarating sa Gangwon-do Chuan, ang 104th unit ng hunting squad ng pangalawang batalyon. Pagkatapos nito, dinala siya ng lalaki sa kwartel, itinulak siya sa isa sa mga silid, at sinabi sa mga lalaki na narito ang bagong dating. Hayaan silang ipakita sa kanya kung nasaan ang lahat. Lahat ng mata ay agad na napalingon sa kanya. Kumikislap ang kanilang mga mata, at napangiti sila nang makita ang bagong dating. Agad silang sumugod sa kanya, tinanong siya tungkol sa lahat. Siya ba ang super sundalong pinag-uusapan ng lahat? Pinunit niya ng hubad na kamay ang isang aso. Ang pulang buhok na lalaki, si Sergeant Shewak, ay hinayla ang bag mula sa kanya at inihagis ito sa mga kamay ng isang pribado, inutusan siyang ayusin ang mga bagay na baguhan. At bahagyang napakunot ang noo ni Mijan, dito ba ang dalawang ito di umano? Nakatingin sila sa kanya na may labis na kaligayahan sa kanilang mga mata, na para bang binigyan sila ng bagong laruan. Si Sergeant Kim Jong ay masayang sinabi na maaari na siyang pumunta sa likuran, kung isa sa alang-alang na ang kanyang mga marka ay tiyak na maganda. Kaya bakit siya pumunta sa kanila? Sinagot niya ito na narinig niya na ang harapan ay ang pinakamadaling lugar upang makakuha ng karanasan sa labanan at umabant sa mga ranggo. Nagtatanong ang dalawa sa kanya, saka ngumiti at sinabing baliw siya. Nagsimula silang magtanong sa kanya tungkol sa kanyang pamilya, kung mayroon siyang mga kapatid na babae, isang kasintahan, at sa huli, hiniling nila sa kanya na ipakita sa kanila kung ano ang kanyang kakayahan. Nag-isip siya sandali at napagtanto na kung ipinakita niya sa kanila, marahil ay iiwan siya ng mga ito, at pagkatapos ay sinabi na ngayon ay magpapakita siya ng mga push-up gamit ang isang daliri. Sama ng loob na tanong ni Taewak. Naisip niya ba na kakaiba iyon? Kaya niyang gawin ang mga push-up na ganoon buong araw. Sinabihan siya ni Jung na huwag mag-freak out. Hayaan siyang magpakita. At sa ginawa niya, laking gulat nila. Push-up talaga siya sa isang daliri pero vertical lang. Nagulat sila. At tinanong ni Taewak, magagawa niya ba iyon? At may iba pa ba sa kanilang batalyon na gumagawa nito? Sinabi sa kanya ni Jung na kaya ito ng tanggang iyon. At napasigaw siya bilang tugon na sergeant talaga ang tanggang iyon. At sa mismong sandaling iyon, lumitaw siya sa daanan at inutusan si Mijan na umiwas sa daan.
Napabuntong hininga si Sergeant Cho sa inis at napasigaw na sinisira niya ang lahat ng kanilang saya. At sinabi ng kanyang kaibigan, "Ayan ang tanga." Nang marinig ang isang pamilyar na boses, lumingon si Mijin at naisip ang kanyang pagkagulat nang makita niya si Sergeant Lee Sun-ho. Pumasok siya sa kwarto na may dismayadong ekspresyon at iritadong tanong ni Taewak, anong ginagawa niya dito? Kada dating lang niya. Humalaklak si Jung at nagtanong, pinadala ba nila siya ng bakasyon muli para sa pagpapahirap sa mga bata? Ilang araw nila siyang binigyan sa pagkakataong ito. Hindi niya pinansin ang mga ito at tinawag siya nitong mayabang na idiot, kunwari hindi naririnig ang mga ito. Pagkatapos noon, iritadong bumaling sa kanila si Sun-ho at napabulalas na binigyan siya ng 4 na araw. Dapat na nilang itigil ang panggugulo sa kanya ng mga tanong. Ibinigay sa kanya ni Cho ang gitnang daliri at tinawag siyang talunan, sinabi na ito ay nagsilbi sa kanya ng tama. At sinabi ng kanyang mga kaibigan na siya ay isang bore na sila ay malapit nang iwan ang kanilang mga sarili. Pagkatapos noon ay lumabas na sila ng kwarto at sinabi ng sergeant na nakakainis na sila. Sayang nga lang at hindi niya nagawang mapalo sa ulo ang mga ito. Natuwa si Mijan na tuluyan na silang umalis. Pagkatapos nito, humiga si Sunho sa sahig at kinuha ang kanyang telepono upang manood ng iba't ibang mga video, halimbawa, tungkol sa isang bulkan na piitan kung saan ang temperatura ay umabot sa mga mapanganib na antas na maaaring magdulot ng malubhang pinsala sa isang mangangaso. Napasulyap si Mijan sa kanya at naisip na kahit sa maliit na lugar ay may mga kinatawan ng lahat ng hanay, at parang wala man lang tao na mahigit 30 dito. Tinawag ni Sun Ho si Lee Dongjin at agad itong tumalon at sinabing may private first class dito. Inutusan siya ng sergeant na turuan ang kanyang junior officer. Iniisip ni Mijin kung nakuha na ba niya ang kanyang ranggo. Pagkatapos noon ay nilapitan siya ni Dongjun at nagpakilala sa kabamulong sa kanya para magmerienda. Nakatanggap lang siya ng pahintulot na bisitahin ang tindahan ng sundalo. Nang marinig niya ito, labis siyang nagulat at naisip, kailangan mo pa ba ng pahintulot na pumunta sa tindahan dito? Pagkatapos noon, pumunta sila sa tindahan at sinabihan siya ng lalaki na kunin ang anumang gusto niya at magbabayad siya. Nagdududang tanong niya, sigurado ba siya? Nagkaroon siya ng magandang gana. Ngumiti si Dongjun at kinumpirma ito, sinabi sa kanya na pumili ng anumang gusto niya at kumain hanggat gusto niya. Naisip ni Mija na siya ay isang cool na tao, pagkatapos ay pinuno ang basket ng 300,001 at nang magbayad si Dongjun, siya ay nanginginig sa kaba. Pagkatapos nun, pumunta na sila sa cafeteria. Kumuha si Mija ng isang bungkus ng chips, jelly, soda, at iba pang mga bagay. Hiniling ni Dongjun na magkaroon siya ng gana, at habang kinakain niya ang lahat ng nakikita, tinanong niya kung bakit hindi sila makakapunta sa tindahan kung kailan nila gusto. May sinabi siya tungkol sa permiso. Sinabi niya sa kanya na ang mga pribadong unang klase at mas mababa ay maaaring pumunta sa tindahan ng maksimum na 3 beses sa isang linggo. Siya nga pala, ang mga pribadong first class at mas mataas lang ang maaaring gumamit ng gym at computer club.
At sinabi ng pribado na ito ay, syempre, hanggal, ngunit wala silang magagawa tungkol dito. Kailangan lang nilang tiisin ito. Tinanong ni Mijin kung sigurado siyang walang paraan. Sinagot niya iyon para makapagdesisyon ng kahit ano. Kailangan mong tumaas sa hindi bababa sa isang corporal, kahit isang sergeant. Pero, hindi ganoon kadali. Hindi siya nasisiyahang pinagkrus ang kanyang mga braso sa kanyang dibdib at naisip na maaaring hindi gumana ang mga trick at manipulasyon, at masama iyon. Sobra na ang pagbabawal sa paggamit ng computer ng club. Wala na ba talagang pagpipilian maliban sa promosyon? Sinabi ni Dongjun na kahit maging sergeant sa SWAT ay napakahirap. Ilang beses na siyang bumagsak sa pagsusulit. Third year na siya bilang private first class. Loser ba talaga siya? Hindi sumang-ayon si Mijin at sinabing sigurado siyang may promosyon na naghihintay sa kanya sa lalong madaling panahon. Tahimik niyang idinagdag na kapag nakuha na niya ang kanyang pagkilos, hihilahin niya ito kasama niya at ang lalaki ay nagpasalamat sa kanya ng may ngiti para sa mga magagandang salita. Biglang bumagsak ang mabigat na kamay ng isang estranghero sa kanyang balikat at tinanong niya, ano ito? Kumakain ba sila ng lahat ng uri ng mga delicacy dito nang wala siya? Si Corporal Kim Guangshik iyon. Excited na niyaya siya ni Dongjun na kumain kasama sila, at syempre hindi siya tumanggi. Pinapanood siyang nilalamon ang kanyang chips at soda. Kumunot ang noo ni Mijin at nagtaka, sino ba naman ta? Sinabi ni Guanggek na wala siyang sasabihin tungkol sa kanilang soth-soth, ngunit ipaalam sa kanila kung mapatunayang wala silang silbi sa shooting range bukas, dapat nilang ituring ang kanilang sarili na Walking Dead. Nilingon niya ang baguhan at sinabi sa kanya na hindi niya inaasahan na puputulan siya nito. Marunong na siyang mag-shoot, diba? Kinakamot ni Dongjun ang likod ng kanyang ulo at sinabing sasabihin lang niya sa kanya ang tungkol sa shooting practice. Pagkatapos ng lahat, ang mga bagay ay medyo naiiba dito. Tinanong ni Guangshok kung sa palagay niya ay lumalampas na siya sa kanyang mga hangganan. Sa palagay niya, masyado siyang nagtatanong sa kanila. Kinakabahan niyang sinagot na hindi naman ganoon ang nangyari at humingi ng paumanhin sa kanya kung mali ang pagkakasabi niya. Tinanong ng corporal kung bakit pribado pa rin siya kung napakatalino niya. Mga tanga ba ang mga examiners? Napasimangot si Mijin sa sama ng loob at nagtaka kung bakit niya sila iniistorbo. Nawawalan na siya ng pasensya. Inilagay niya ang kanyang kamay sa ilalim ng mesa at itinuro ang demonyong enerhiya patungo dito, hinahangad na iluwa nito ang lahat ng pagkain sa lalong madaling panahon. Makalipas ang ilang segundo, naramdaman ng corporal na may bumaril sa ilalim niya. Agad siyang tumayo at nanlamig, sinusubukang makayanin ito, at tinanong ni Dongjun kung ano ang nangyari sa kanya. Napangiti si Mijin, pinagmamasdan ang kanyang reaksyon, pagkatapos ay nagsimulang kinakabahan ang corporal sa mga pakete para sa mga petsa ng pag-expire at sinabing nakain siya ng masama. Lalong sumama ang pakiramdam niya. Namutla ang mukha niya at dahil sa nagngangalit na mga ngipin, sinabi niyang ayos lang siya at hindi sila dapat magtatagal doon.
Pagkatapos noon ay umalis na siya, hawak-hawak ang kanyang tiyan, iniisip kung baluktot ang kanyang tiyan. Hindi naman nasisira ang pagkain, tinignan niya. Kaya, ano ang mali? Nagulat si Dongjun sa kanya at naisip ni Mijan na ang kasanayan sa korupsyon ay maaaring magamit minsan. Pagkatapos nito, bumaling siya sa pribado at nagpasya na bumalik sa paksa ng pag-uusap, nagtatanong kung ano ang tungkol sa pagsasanay sa shooting range. Tinanong ni Dunjan kung nagpaputok na ba siya ng KX2 na may pinahusay na bala. Pero, mas malakas pa ang bala nila. Ang mga bala sa panahon ng pagsasanay ay parang riding pony, at ang sa kanila ay parang kabayong walang patid. Ang pag-urong ay mas malakas, at ang ingay ay parang pagbaril ng kanyan. Ang mga halimaw ay lumilitaw dito ng mas madalas kaysa sa ibang mga rehiyon, kaya ang mga armas ay kailangang maging mas malakas. Maaaring medyo mahirap masanay sa simula, kaya't hindi siya dapat mag-alala kung medyo tumango siya doon, ito ay normal. Naisip ni Mijan na ang isang riding pony at isang walang patid na kabayo ay isang napakagandang paghahambing. Ang mga ranged na armas at si Isgard ay magiging isang elepante o isang bagay. Kung kabayong kabayo lang, matutuwa siya. Hindi na siya makapaghintay ng bukas. Tinanong ng pribado kung ano sa tingin niya ang nangyari sa corporal. Tumakbo siya sa kung saan kaya biglaan. Sa wakas, isang bagong araw ang sumikat. Kinaumagahan, naglakad sila papunta sa shooting range at nagsimulang ipakita sa lahat ni Mijan ang kanyang mahusay na kakayahan. Isang malaking butas ang lumitaw sa target mula sa maraming putok, ngunit isang beses pa rin siyang sumablay, na nagpamura sa kanya sa pagkadismaya. Gulat na tumingin sa kanya ang sundalo at iwinagayway ang pulang bandila, na nagutos sa kanya na ihinto ang pagbaril. 19 hits, isang miss. Nang marinig ang kanyang resulta, labis na nagulat ang kanyang mga kasamahang sundalo at nagsimulang magtanong kung mayroon siyang auto-aiming sa kanyang mga mata. May nagsabing swerte lang siya at nagtanong ang isa pang sundalo kung paano magiging maswerte ang isang tao. Si Taiwak, nalilito, ay nagsabi na ang kanyang personal na pinakamahusay ay 14, na higit sa karaniwan, at siya ay nakagawa ng napakalaking 19. Samantala, pinagmamasdan sila ng commander ng pangalawang platoon, pangalawang kumpanya, pangalawang batalyon, pangalawang Tenyente Kimman, at ang Administrative Support Officer para sa pangalawang platoon, pangalawang kumpanya, pangalawang batalyon, unang sarhento na si Ho Taeseo mula sa malapit na Observation Tower. Nagulat si Cholman at sinabing nagpaputok siya ng 19 na putok sa ulo at sinabi ng katabi niya na narinig niyang henyo siya. Lumalabas na totoo ang mga chismis. Samantala, nilapitan siya ng kanyang mga kasamahang sundalo at nagsimulang magtanong sa kanya ng may pagtataka kung paano niya ito nagawa. Na sinagot niya na sumusunod lang siya sa mga tagubilin. Sinabi ng lalaki na walang kahit anong mga tagubilin. Pagkatapos nito, nilapitan sila ni Sargento Kimi at sinabihan si Minjon na ito ay napakahusay sa unang pagkakataon at dapat niyang ipagpatuloy ang mabuting gawain. Hindi na siya makapaghintay na makita ang kanyang shooting sa karagdagang pagsasanay sa gabi. Hindi naintindihan ni Mijan ang pinag-uusapan nila at natawa si Tewak sa ideyang pupuntahan niya iyon. Nilingon ni Jung ang sarhento at tinanong kung masyado pang maaga para dito.
Hindi niya ito pinansin at sinabihan silang mabilis na magsuot ng helmet at mag-training. Pagkatapos nito, lahat ng iba pang mga lalaki ay pinalakpakan si Minjun at sinabi na siya ay talagang talentado. Sayang lang at hindi siya natamaan ng 20 beses. Tapos bibigyan pa sana siya ng day off. Nagpasalamat siya sa kanila at tinanong kung ano ang espesyal sa dagdag na pagsasanay na ito. Wala man lang siyang narinig tungkol dito. Kinakabahang ngumiti si Dongjun at humingi ng tawad sa kanya dahil hindi niya ito sinabi ng mas maaga. Hindi niya lang inaasahan ang ganoong magandang resulta mula sa kanya. Karaniwan, ang mga rookie ay hindi pinapayagang lumahok sa karagdagang pagsasanay hanggang sa masanay sila sa paggamit ng kanilang mga regular na bala. Ipapaliwanag pa rin sa kanya ang lahat doon, ngunit bibigyan pa rin niya siya ng maikling pangkalahatang ideya. Sa dagdag na pagsasanay, dalawang squad ang dumaan sa isang uri ng obstacle course na magkatulad. Sa daan patungo sa finish line, kailangan nilang harapin ang mga halimaw. Ang mga kaaway doon ay hindi karaniwang partikular na mapanganib, ngunit sila ay gumagalaw pa rin ng mga target. Kailangan mo ring maging handa para sa isang counter-attack. Siya nga pala, hindi mo matatamaan ang mga modelo ng tao na minsan lumalabas sa daan. Ang isang tama sa isang sibilyan ay automatikong binibilang bilang isang pagkabigo, ngunit hindi siya dapat matakot. Gaya ng nasabi na niya, ang mga halimaw doon ay hindi partikular na mapanganib, at ang kanyang mga nakatataas ay binabantayan ang lahat, kaya walang dapat ipag-alala. Pero hindi naman nag-alala si Mijin. Para sa kanya, mukhang masaya ito.